Umagang-umaga nang tumunaw sa dilim ang malamlam na lampara ng pulisya habang nakaupo ako sa malamig na silid, nakaluhod sa harap ng opisyal na nakatanong ng isa pang serye ng kalituhan ko na tanong. Pero bago ko isalaysay ang eksenang yun, hayaan niyo munang ibahagi ko sa inyo kung paano ako napadpad rito. Ako si Arthro, o, least sinabi sa akin na hindi ko na kailangang gamitin ang pangalang yun kung ayaw ko. Ipinanganak ako sa komunidad na tinatawag naming mga anak ng Sagradong Pintuan, isang lihim na komyun na umiral na ng tatlong henerasyon sa gitna ng makakapal na kagubatan. Dito kami namumuhay sa ilalim ng matibay na istruktura, si Ama Gavin ang aming espiritual na pinuno, bumiro minsan na sagrado ang bawat desisyon niya, literal. Sa unang araw ko pa lang sa komyun, ramdam ko na iba ito sa normal na buhay. May mahigpit na hierarchy, mula mga magsasaka at spinsters, hanggang sa pastor at tagapaglingkod ni Gavin. Sapat na sabihan ka lang ng iisang salita ni Ama Gavin, at bumabalik ang katahimikan sa katauhan mo. Ngunit kahit gaano pa siya kamapagmahal, nasaksihan ko rin ang kanyang mapanupol na galit. Lumaki ako kasama si Brother Darian, ang tagapangalaga kong naging kapatid sa lahat ng laban. Siya ang palaging nagtatawa sa akin, ang nagbibigay lakas sa dilim ng kagubatan. Nang siya'y pinagsabihan ni Gavin na may tunay na bawal, siya, pagtakas sa hangganan ng komyun, nasubukan niya ang awa ng leader namin. Hindi nagtagal, pinasok siya sa hatch na naka-install sa gitna ng gubat, pumailalim sa ritual na walang humpay ang sigaw ng takot. Pagbalik niya, para bang sumabog ang mga bituin sa mata niya, maputla ang katawan, ang buhok na puting parang abo. Wala na siyang dating tapang, ang bawat ngiti ay pinigilan, ang boses, imbis na tumawa, nagigiba sa buwanang seremonya sa harap ng pintuan ng cosmos. Nawala si Darian, at sa pagdanak ng luha ko, doon ko naramdaman ang bigat ng paninindigan sa takot at pananampalataya. Lumipas ang mga taon at nabuo ang pag-asa sa pagbalik ng aking ama, ang vagabond na napili, na iminungkahi ring maglakbay lampas sa hangganan ng komyun. Limang taon siyang naglayag, dala ang pangako ng karunungan at pagbabago. Pero bakit ko siya naiisip? Sa komyun, bawal kami makakita ng labas, bawal kaming magtanong, kailangang sundin ang bawat utos ni Gavin. At habang ako'y lumalago, unti-unti kong tinikman ang kalayaan sa tulong ng mga lihim na pag-aaral sa Sagradong Tombs, Byron forty-five East to seventeen, ang landas sa kadiliman ay may aspaltado. Paulit-ulit naming binabasa ito, kasama ang iba pang bunyi ng kasulatan.
Ngunit anumang misteryo'y hindi para manatiling lihim magpakailanman. Isang gabi, bumalik ang aking ama. Hindi ko inasahan na hahangarin ko iyon ng ganito. Hindi siya dumating sa maayos na paglapag, walang kasiyahan, walang pagtanggap na seremonya. Dumiretso siya sa den ni Gavin. Dahil sa labis na pagkasabik, sumilip ako sa bintana. Naramdaman ko ang pagbabago sa hangin, ang dilim na tila na naghoy at natakot. Narinig kong tumunog sa pagitan nila ng mabigat na mga salita. Mas mahigit, tornilyo ang iyong mga pintuan. Isa itong pariralang hindi ko agad naunawaan, hindi naman iyon pahayag na ginagamit ng ama ko sa akin. Pero ramdam kong may alinlangan ng tensyon. Sumunod kong ginawa, pumasok ako. Ilang sandali, nagulat si Gavin sa presensya ko. Tumayo siya ng diretso, nakaalat ang mga labi. Ang limang bride niya, ang mga misteryosong babae na nakabalatkayo sa puting belo, ay kumilos din ng sabay-sabay, mga lamok sa gabi na sabik sa dugo. Nang matanggal nila ang belo, ang bawat mukha'y hindi na yun ng tao, may malalalim na ridges, mga matay amber, at ngipin, parang lagaring naghihintay ng biktima. Galit na kinji na ang ilan, mabilis nilang sinalakay ang ama ko. Tila sinisipsip nila ang kaluluwa niya, puti ang kanyang balat, ang buhok, nagsabog sa alabok ang laman. Ang huling sigaw niya'y tumunog sa puso ko, at bitbit ang takot, tumakas ako, walang pagdadalawang isip. Nagmotorsiklo akong tumakbo papasok sa kagubatan. Ang bawat yapak ng tagapaglingkod na sumusunod sa akin ay nagmukhang multo. Hindi ako tumingin sa likod. Hanggang sa makatakas ako sa treeline, at doon, sa gitna ng pagod at luha, bumungad sa akin ang isang kakaibang tanawin, mga pulang, puting, at itim na ilaw na nagsasalubong sa kadiliman, na parang trapiko sa ere. At doon nagsimula ang ingay, isang malakas na dagandong na halos sumabog sa dibdib ko. Sa tuktok ng liwanag, mga hugis itim na bola na kumikislap, may humarap sa akin na lalaki. Kailangan mo ba ng tulong? Tanong niya ng mahinhin. Hindi ko maalala ang mukha niya, ngunit ang kabaitan sa tono ay nakakabighani. Para bang ako'y nadala sa isang bagong realidad. Dinala niya ako sa himpilan ng pulis, kung saan sinimulan ako ng dosenang tanong, saan ako nanggaling, anong alam ko tungkol sa komyun, bakit hindi ko maalala ang daan pabalik. Isa itong pag-eksaman sa kaluluwa ko, mga tanong na mas komplikado kaysa sa sinuman ang maaaring maghanda. Ngunit narito ako ngayon, nakaupo sa harap ng inyo, tinutumbok ang bawat salita sa talaan ng aking sariling paninindigan. Sabay sa pag-ikot ng orasan, habang binabasa niyo ito, marahil naririnig niyo rin ang pulso ng ingay na iyon, ang tibok ng aking takot at pag-asa.
Hindi ko alam kung ang dalaw ni Gavin ay katapusan o simula lang ng isang mas malalim na misteryo. Pero malamang ito'y katapusan ng aking pagiging alipin sa takot. At dahil dito, ako'y magpapatuloy, magkukwento, tatanggap ng katotohanan, at hahanapin ang landas pabalik sa araw. Sa mundong puno ng kulay at ingay, hahanapin ko ang katahimikan ng katotohanan. Ngayon, handa na ba kayong tahakin ang landas ko at makisama sa paglalakbay na puno ng dilim at liwanag? Ito ang kwento ko, ang kwento ni Arthro, ng isang anak ng Sagradong Pintuan. Karamihan ay kwento ng takot, ngunit may kislap ng pag-asa sa bawat pahina.